So ayun na mga sangkay. Umiinom na ang kalabaw dito sa to, ano, dito sa kaliguan niya. Umiinom ng tubig. So siguro nauuhaw na to. Tsaka maliligo na rin to, mga kasangkayan ko. So yun. Ano? Busog. Sige na, maligo ka na. Mainit na kasi. Yun na nga mga sangkay. Lalangoy na ang ating amamayong. Yun na, maliligo na. Ang sarap maligo mga sangkay. <laughs> Sabayan kaya natin maligo sa ano, paliguan, paliguan ng kalabaw. Ito na nga. Wow, sarap. Mabaho. Mabaho mga sangkay. <laughs> Mabaho. Pulid. Pulid, palyo. Palyo. Surop. Surop. Agit surop. <laughs> Baho sangkay mga baho. Tama ka ng higot. Til. Til. Palyo. Palyo. Uy, na oh. Lurop. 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 Balyo. Balyo. Ay, pin mga sangkay. Pasok balik itaw. So ada kita ligi dit guba. Iyon mga sangkay naton lan namon landahan no, gimpragyuhan na. Ano na? Marasan tubig. Yun na. Malipayon na siya kinakarigo na. Pinapasuan na ngayon. Mga sangkay. Karasa pagkarigo liwat. <laughs>